Mm. So, sunod, ah, mga kababayan, ito yung sunod. Naku po. Ito yung sunod mga kababayan, ah, si Bong Go. Ah, anong nangyari dito kay Bong Go? Ito na mga kababayan. Itong kay Bong Go mga kababayan ay, di ba, nagsampa si Trillanes. Ah? Nakita ninyo kani-kanina lang, nagsampa po si Trillanes ng kaso ah, sa ombudsman na plunder case laban kay ah, Bong Go, no? So ngayon mga kababayan, parang tumapang si Bong Go. Mm-mm. Nako, tumapang si Bong Go mga kababayan. Ang sabi nga dito, you are barking at the wrong tree. <laughs> English yan. First time ko narinig sa'yo yan, Bong Go. Huwag ako. Tumapang. Oh, ang tapang niya. Mm-mm. Nako, eto, eto. Pakinggan natin ha, mga kababayan. Pakinggan natin.
Hapon po sa inyo lahat. Uh,
Mm.
I have been uh, expecting this uh, complaint and now we are in the proper forum to prove the baselessness uh, of his uh, allegations.
Mm.
I now have the opportunity uh, to answer him point by point before the Ombudsman and not on media anymore.
Mm.
I will uh, cooperate with the investigation and abide by its legal uh, processes.
Ah.
The truth will be revealed and believe that justice and fairness shall prevail. I hope that the Ombudsman will be uh, fair. Ulitin ko lang po, I am one with the Filipinos. I am one with the Filipinos in this crusade against corruption.
Aha.
Kasama niyo po ako. Labanan po natin ang korupsyon.
Manahimik ka nga, Bong Go, labanan ang korupsyon. Eh, anong nangyari doon sa Super Health Center? three hundred ka unit, hindi na tayo-tayo, hindi nagawa-gawa. Di ba? Mm.
Ikulong po ang mga kurakot at mga magnanakaw.
Ikulong ang kurakot at magnanakaw. <laughs> Naku, Bong Go. Baka, di ba? Baka Bong Go, yung sinasabi mo, malulunok mo yan. Di ba? Mm-mm. Baka Bong Go ha, yung sinasabi mo, malulunok mo yan. Ulitin ko, Bong Go, baka malunok mo yan. Ikulong ang kurakot at magnanakaw. Baka malulunok mo yan. Sinabi na ni Bato yan. Ang sabi ni Bato, Mister Trillanes, puro ka lang ngalngal. Yeah? Mm-mm. You make my day. Oo. Ah, hulihin mo ako. Ah, samahan mo pa ako. Eh, nasaan si Bato ngayon? 'Di ba? Mm-mm. Asaan si Bato ngayon, mga kababayan? Yun ang tanong ngayon.
Ikulong na ang mga buhaya, kasuhan at ikulong na ang mga buhaya at mga mastermind.
Mm. Ah.
Uh, wag po
Ikulong daw ang mga buhaya at mga mastermind. Mm.
ilihis yung uh, issue dito.
Mm.
Uh, tumbukin po yung dapat uh, tumbukin.
Mm.
Eh, napapansin ko parang Uh, naiba na po ang narrative. Parang meron ng uh, uh, script, no, na sinusunod o playbook. Uh, as a Filipino,
Anong script na sinusunod na playbook? Eh, twenty seventeen pa yung kaso na yan. Eh, sinabi nga ni Trillanes noon, pagka wala na kayo sa posisyon at patapos na yung termino ninyo, tsaka ko ipa-file yung kaso na yan. Anong naiba ang script at nalihis? Walang ganun. Diyos ko. Walang ganun. Tigilan yung panglilinlang ninyo. Mm-hmm. Diyos mio marimar. Ah, ito pa mga kababayan. Ito, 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 ito. Tignan natin ngayon ha, yung kay Trillanes na latest. Ah, ito, ito. Nagsampa na nga si Trillanes kanina.
Topping the midday news, former Senator.
Oo, ito na, ito, ito. <clears throat>
uh, Duterte, kaya hindi niya pwedeng ipagkaila na hindi na impluwensyahan ito. Tapos, nung senador na si uh, Bong Go, ganun din.
Mm.
Kahit na senador siya, siya pa rin ang uh, nag-a-act as the alter ego of uh, Duterte's. Uh, talagang siya pa rin yung special assistant. Kaya ito ay maliwanag na violation sa ating batas at uh, kaya natin siya nakasuhan. Yun po.
Sir, ano po yung um, ebidensya natin? Ano po yung ebidensya natin para
Ang ebidensya po dito ay mga kontrata mismo galing sa D P W H.
Patay.
Ito po ay uh, nakuha ko nung ako po ay uh, senador pa.
Nako, oh.
Tapos dinagdagan namin
Oh. <clears throat> Ngayon, Bong Go, saan yung sinasabi mong naiba ang script at nalihis? Ha? Tandaan mo, senador pa lang si Trillanes nito. Nakuha niya ang mga ebidensya na pagkatanggap mo ng inaward na project sa tatay mo na nagkakahalaga ng almost seven billion. Tandaan ninyo kailan pa lang naging senador si Trillanes? Last twenty twenty-four. Ah? At take note, twenty seventeen, ifinile ni Trillanes yung kaso ni Digong sa ano sa The Hague. So ibig sabihin mga kababayan, ah, hindi to bagong script, luma na to. Ngayon lang ni Trillanes ah, ipinoproseso. Ah.
nung uh, iba pang mga dokumento nung natapos na ako sa pagkasenador.
<coughs> Mm. Mm.
Bawal po ito. Di ba? Hindi mo pwedeng bigyan ng kontrata yung tatay at kapatid mo. Ang nakalagay sa ating uh, batas, up to fourth degree of, uh, of consanguinity and affinity.
Mm.
Pero ito first degree ito, tatay ito at uh,
Oh.
Oo, yun, yun naman talaga sa totoo lang mga kababayan.
Kailangan ko ng pera ngayon.
Tama ang sinabi ni Senator Antonio Trillanes. Hanggang sa fourth degree, maskin mga kaibigan mo, malapit mo na kaibigan, mga kamag-anak, bawal talaga. Kasi na, nauuyon yan sa batas na tinatawag nilang conflict of interest. Ngayon, pag napatunayan na conflict of interest na, sa, na nabigyan mo ng project na nagkakahalaga ng fifty million project, pasok ka na sa banga. Or sa madaling salita, pasok. Ah, pasok ka na sa plunder case. Pag sinabi nating plunder case, wala pong piyansa yun. Pagkakakulong buong buhay o reclusion perpetua. Ayun po yun.
Ating ah, batas up to fourth degree of uh, of consanguinity and affinity.
<clears throat> Mm. Oh.
Pero ito first degree ito, tatay ito at ah, kapatid.
Oh, consanguinity at affinity, mga kaibigan, kamag-anak, oh, kakilala.
At hindi pwede niyang ah, hindi niya pwedeng sabihin na hindi niya mapipili ang kamag-anak niya.
Mm.
Kasi hindi ito basta-basta kamag-anak. Kapatid at tatay ito.
Malapit sa kanya, kapatid at tatay mismo. Oh.
Tapos, halos two hundred contracts ito.
Mm.
Sa City Hall ng Davao hanggang sa uh, nung sila ay presidente na.
Davao Region. Mm.
Oh. O yun. So bukod pa ron, itong ah, C L T G at saka Alfrego Builders na construction companies ng nung ah, tatay at kapatid ni Bong Go, undercapitalized ito, hindi sila pwedeng magkaroon ng mga proyekto ng mga daang-daang milyon. So ang ginawa nila, nagsisircumvent sila ng ah, ating batas by having joint ventures with yung may mga triple A licenses.
Mm. Diba?
Okay?
Mm.
So bukod doon, bukod nga sa undercapitalized, sila rin ay may B license lang noong mga panahon na yon.
Oh, so ibig sabihin mga kababayan, yung iba pa dyan na mga kasabwat dyan, yung mga kontraktor na mga V license lang. Ibig sabihin ng mga V license, hindi sila pwedeng tumanggap ng lumalagpas na ng bilyon. So pwede silang tumanggap mga millions lang, mga hanggang one hundred million na mga project. Pero kapag uh, license or V license ang tinatawag, no, may mga limitasyon. Tapos ang ginawa nila mga kababayan, ganito po. No, halimbawa ito si Bong Go, yung C L T G Builders, yung Alfrego, at saka yung Saint Timothy at Saint Gerard ni, ni Discaya, na halimbawa kay Discaya, pwede siyang kumuha ng halagang bilyon. Ngayon ang gagawin ni Discaya, o ganito yan, ah, para hindi tayo medyo mahirapan, hatiin natin to. Doon sa C L T G Builders, bigyan natin halimbawa one billion yung kabuuang project. Yung five hundred million ibigay natin sa C L T G Builders, yung five hundred million dito sa atin. Pero ang lisensya na gagamitin ay yung sa kay Discaya. Yung kay Bong Go, kumbaga ano lang siya, ah, nakiki-sideline lang. Kumbaga sa trabaho yan, no? Halimbawa, kung ikaw O F W sa ibang bansa, Halimbawa, yung pinaka-main na trabaho mo talaga ay tutor ka, teacher, or tutor ka, or nagti-teacher ka. Pagkatapos ng duty mo, na halimbawa limang oras lang ang trabaho mo, so meron ka pang another five hours na libre, pwede kang mag-haircut, pwede kang mag-manicure, pedicure. So ganun ang ginawa nila. Binubudol nila ang sambayanang Pilipino at binubudol nila ang D P W H. Binudol na nga nila doon na kumuha sila ng proyekto na hindi naman pwede kasi wala silang license, di ba? Nakiki-sideline lang, nakiki-hits. Tapos hindi pa nila ginawa, ginawa pang ghost project at pangalawa, ginawa pang substandard. So sa madaling salita mga kababayan, doble po ang ginawa nilang pambubudol, panluloko at pangnanakaw sa gobyerno. Yun po ang ibig sabihin ni Senator Antonio Trillanes. Di ba? Yung mga sabwatan na yan. Halimbawa ako, o, lima kami, meron kami mga construction company. O, wala kami mga lisensya na kumuha ng halagang bilyon. Ang gagawin namin, halimbawa sa lima na magkakaibigan, may dalawa dyan na mga professional license ang kinuha nila, yung sa amin mga non-pro. O kumbaga yan sa motor, mm, or sa sasakyan. Ngayon, yung mga pwede lang lumusot sa mga malalaking lugar o mga syudad ay yung mga professional license lang. So ang gagawin namin para maka-sideline kami, maka-get luck kami, makikihits kami doon sa mga professional. O, kasi si professional, kukuha siya ng isang daang proyekto, hindi naman niya kayang tapusin. So, pwede niyang i-share sa amin. Pero ang gamit na license sa kanya. Ah, di ba? O, anong tawag doon? Di ba panluloko? Mm, di ba? Garapal ang tawag doon. Gahaman. Panglilinlang ang ginagawa nun. Yan po ang katotohanan, mga kababayan. Di ba? O, ito pa.
At ah, kaya sila nagjo-joint venture.
Mm.
Tapos may nakita rin tayo, um, sinama natin dyan sa ating ah, mga dinistribute sa media, limang kontrata nila na malalaki na aabot ng ah, mahigit eight hundred million pesos with the Discayas.
Mm. Oh. Oh.
Kaya yung sinasabi ni, ni ah, Bong Go na hindi niya kilala yung mga Discaya, eh may joint venture yung tatay at kapatid niya.
Di ba? Kita nyo? Oh, almost eight hundred million na project nakuha nila. Oh, so ngayon, syempre sa eight hundred million na yun, hindi kayang gawin ng mga Discaya. Ang gagawin nila, mag-share sila ngayon doon sa tatay ni Bong Go na C L T G Builders para medyo lumiit lang ang gagawin nila at hindi sila masyadong mahassle. Ang tanong ngayon, bakit sila nakashare doon sa C L T G Builders kung hindi nga sila magkakakilala? Kasi ma-, maaano yan eh, conflict of interest ang tawag doon. Paano ka nagbigay ng share doon sa C L T G Builders kung hindi kayo magkakakilala? Napaka-imposible naman bibigyan mo siya ng project na hindi kayo friend.
'Di ba? O, tanungin ko kayo mga kababayan, 'di ba? Ah, tanungin ko kayo, napaka-imposible bibigyan mo ng proyekto si Tarpulano. Eh, ikaw nagpakahirap kang pumila doon para makakuha ng project, 'di ba? Para makakuha ka ng project, no? Pipila ka doon, nagbibiding-bidding yan eh. 'Di ba? Napakahirap makakuha ng project sa D P W H, lalo na pag hindi ka sikat. Oh, pag sikat ka ng construction firm or constru- construction company, hindi ka nahihirapan, lalo na pag may connection ka sa mga congressman, sa mga kong, sa mga senador, mabilis kang makakuha. Ngayon, napaka-imposible naman na i-share mo lang doon basta-basta sa isang construction company kung hindi kayo magkakakilala. Do you think, mga kababayan, wala bang anomalya? Wala bang sabwatan na nangyayari? Wala bang panlilinlang at garapalan? Meron po. Wala bang panduduga? Meron. Napaka-imposible kung ikaw si Discaya. Oh, napakapagod ka dyan magbibiding-bidding, tapos bibigyan mo ng share si Bong Go at ang tatay ni Bong Go ng, ng project mo. Oh, so ibig sabihin, malay natin, isa si Bong Go sa nagbigay ng project sa kanila. Kaya, di ba? Kaya ang gawin, bibigyan din ni Discaya ng project ang tatay ni Bong Go for the sake of utang na loob, di ba? Oo. Yung alam mo yung bigay balik, yung ganon, ang tawag diyan mga kababayan, di ba? Napaka-imposible naman. Napaka, that's a big question and it's imp-, nako. Ayaw na mag-English. Ang hirap, wala akong script. Hindi katulad kay Bong Go, nagbabasa ng script kaya English. Di ba? Napaka-imposible mga kababayan. Napakapagod ka dyan, magpapakapagod ka, magbibiding-bidding, tapos isi-share mo lang yung nakuha mong bidding sa kapwa mo contract, ah, contractor. Di ba? Mm-mm. O sino ang ano? Sino ang, ah, niloloko? Taong bayan, gobyerno.
Tapos, paano nagkakilala ito mga ito?
Oh. Mm, yan.
Di ba? So yan yung mga mga problema ni Bong Go na harapin niya pagka naisampa na to.
Paano sila nagkakilala?
Sir, si former President Duterte, bakit po siya kasama din dito sa kaso?
Oh.
Dahil
Kita ninyo, mga kababayan, niloloko nila ang tao. O ngayon, madadala pa ba kayo sa iyak ni Bong Go? Madadala pa ba kayo dun sa sinasabi niyang, isa din ako sa mga kasama ninyo na galit sa kurakot? Alam mo, sa totoo lang, sige, given na yon, tanggapin natin para hindi na tayo magkalito-lito at masakit yung ulo. Tanggapin natin na walang alam si Bong Go dyan. Tanggapin natin na walang alam si Bong Go dyan. Pero, hindi ba alam ni Bong Go sa sarili niya na pinagbabawal sa saligang batas na kapag nasa posisyon ka, kapag meron kang posisyon sa gobyerno, bawal na kumuha either kamag-anak mo, kapatid mo, pinsan mo, o malayo na fourth degree na kamag-anak mo, tumanggap ng proyekto kasi meron kang kamag-anak. Tignan nyo, try nyo mag- mag-apply ng mall. Ah, tignan nyo mag-apply kayo ng mall. Anong unang tatanungin sa inyo ng H R? May kamag-anak ka ba na government official? May kamag-anak ka bang pulis?
Di ba isa sa tanungin nila yan, sasabihin mo agad, meron po. Pagkabukas hindi ka tatanggapin. Ha? Isa yan sa mga rason. Kapag na-apply ka ng trabaho sa mga mall, ang isa na tanong dyan, di ba? May kamag-anak ka bang pulis? May kamag-anak ka bang politician? Alam mo kung bakit kanila hindi tatanggapin? Kasi bakit? In case na hindi sila makabigay ng sahod sa'yo, mabilis silang madali. Halimbawa, madili yung pagpasahod sa'yo or paghulog mo nila ng S S, Pag-ibig, PhilHealth sa'yo, pwede kang magreklamo kasi may kamag-anak kang pulis, may kamag-anak kang politician, pwede silang puntahan agad. Masisilip yung store nila, may possibility pa na mapatanggalan sila ng prangkesa or lisensya na hindi sila makapag-operate. Ganun yan. Diba? Napak... Ay, Diyos ko naman, mga kababayan. Ganun yun. Try nyo mag-apply ng mall. Unang enter, ako nadaanan ko yan. Di ba? Mm, sa mga malalaking kumpanya, bawal. Sa mga malalaking kumpanya nga, bawal ka nga magtanggap ng katrabaho mo, kapatid mo eh. Oh, tapos sa gobyerno, pwede ka magbigay ng project sa tatay mo, tapos may position ka sa government. Not only simple position, but also eh, senator ka pa. Sige nga. Oh, sa mga malalaking kumpanya, bawal ka makapagtrabaho na kapatid mo. Bawal ka magtrabaho asawa mo. Mahirap yun. Conflict of interest yun. Kung halimbawa ako cashier, tapos yung asawa ko manager, oh, di ang bilis namin nakawin yung kita. Conflict of interest ang tawag dun. Oh, sa government, ganun din. Di ba? Oh, tapos sasabi, oh, isipin nila sabotahe. Yes, Sir Pao Rosimo. Oh, ganun yan. Oh, di ba? Napaka-simple mga kababayan, mga D D S, napaka-imposibleng hindi nyo yan magets. Oh, alam ko may mga D D S dito na hanggang buhay mamamatay na lang, worker pa rin. Napaka-imposible. Try nyo magtrabaho, magtrabaho sa mga malalaking kumpanya. Sa bagay, wala namang D D S na nakapagtrabaho sa malaking kumpanya kasi yung mga bobo nga. Hindi naman tatanggapin yung mga D D S sa mga malalaking kumpanya kasi mga bobo nga sila. 'Di ba? Mm-mm. 'Di ba? Isipin nyo yan, mga D D S, napaka-imposibleng hindi nyo nagigets yan. Try nyo pumasok sa mga big company. Di ba bawal jowa, bawal mag-asawa, bawal magkapatid? Sa politics, ganyan din. Kung nasa posisyon ka sa government, bawal kang kumuha ng proyekto sa gobyerno na ang kukuha lang din naman ay yung kapatid mo, ang tatay mo, kamag-anak mo. Bawal yun. Di ba, Ma'am Susan Vergara? Oh. Kaya mga D D S, napaka-imposibleng hindi nyo maintindihan yan. Oh, kita nyo naman. Oo, sa ano ni Senator Antonio Trillanes, uh, explanation niya.
Siya yung uh, principal.
Mm.
Ang uh, nangyari dito, nung mayor pa si Duterte, executive assistant si Bong Go.
Mm. Mm.
Maaring iniisip nila na Hindi naman kilala itong tatay at kapatid ni Bong Go that time.
Mm.
Pero eventually, nung nagpresidente na, nakita natin si Bong Go, nakilala
Hindi, Senator Sen, uh, Trillanes, kilala na yun na may negosyong ganyan ang tatay ni Bong Go at kapatid ni Bong Go. Kaya hindi sila natatakot, kaya hindi sila nagwo-worry na masisilip kasi hawak na nila ang batas. Presidente ka ba naman? Subukan mong tirahin yung kamag-anak ng executive assistant ko kung hindi kita ipapatumba. Yeah? Presidente siya, nasa kanya ang batas, nasa kanya ang power. Yeah? Kahit sabihin man natin na hindi kilala yan or kilala, hindi sila matatakot. Bakit? Hawak nilang batas. Take note, ngayon nga ang Supreme Court hawak nila. Ang Ombudsman hawak nila pero natanggal na. Eh, tinaniman pa ng two hundred four ka espiya. Kita mo yan?
natin si Bong Go at halos isang tao sila.
Mm. Mm. Si Risa Porcelo po.
So ang pumipirma, ang nag-a-approve ay itong si, si Duterte, pero nasa likod niya itong si Bong Go.
Mm. Mm, diba?
Sir, so simula pa nung alkalde si Duterte, ah, itong kaso na to hanggang doon sa mabuo yung seven billion na yan.
Yeah. Yes. Um,
Habang kinakamot mo, lalong kumakati.
Mm. No, habang kinakamot mo lalong kumakati, an-an, alipunga, hadhad yan. Mm-mm. Diba? Kita ninyo? Halimaw talaga si Sentry pagdating sa mga ganyan. Kaya sa totoo lang mga kababayan, kapag si Senator Antonio Trillanes maging presidente ng Pilipinas, kung ano yung naranasan natin sa Singapore, ka-safe country in the world, ganyan tayo. Mark my word. Sana tumakbo siyang presidente or maskin vice man lang. 'Di ba? Sana darating darating tayo diyan, darating yung panahon na yan. Hindi ako nawawala ng pag-asang hindi ito papasok pagiging presidente. Kapag ito'y tumakbong presidente at tayong mga Pilipino mag-isip, mag-utakan lang, uunlad tayo, maniwala kayo sa akin. Si Senator Trillanes, tanungin mo yan, Senador yan, tanungin mo kung mayaman ba yan. Ewan ko kung pera niyan, mas pareho lang yan sila dalawa siguro ni Leila de Lima. Si Leila de Lima, ganun din. Ilan lang pera ni Leila de Lima. O, tignan mo nga yung S A L N ni Risa Hontiveros ngayon, nineteen million lang. O, kita ninyo? Yung S A L N na nineteen million, saan ka nakakita, senador ka? nineteen million, yung mga kasamahan mo, tag one hundred million, two hundred million, three hundred million, one billion pa. E, tanungin niyo si Trillanes kung may bahid korupsyon yan. May bahid katiwalian. Wala. Yun lang problema niya, yung kinasuhan siya ng sedition. Pero yung pinaglalaban niya, ay para yun sa mga kurakot. Yun ang kanyang kinaso ni Gloria noon sa kanya na sedisyon, yung pagka-rebelde sa president or sa government. Kasi nga nasilip nila yung katiwalian. 'Di ba? Mm, kaya nga sabi ni Trillanes nung napanood ko sa interview ni Ogie Diaz, sabi ni Ogie Diaz, di ba senador ka? Bakit hindi ka nagpayaman? Bakit yung mga colleagues mo, mga kapwa mo senador, ang yayaman nila? Sabi ni Trillanes, nasa pinag-aralan ko yan. Dati kasi nung nag-aaral ako, meron kasi kaming mga pinag, pinanumpaan bilang mga sundalo na magtrabaho ng ayos, nauuyon sa aming sinumpaan bilang mga ganito, bilang mga ganyan. Bawal magnakaw, bawal ma, ma ano, mag, ah, tawag doon, manglamang sa kapwa. Sa totoo yan. Si Trillanes, sabi ko sa inyo mga kababayan, sa interview yan ni Ogie Diaz, alam ko napanood niyo yan. 'Di ba? Mm-mm. Sana. Malaki ang tsansa. Eh, ako naman, hindi naman ako nawawala ng pag-asa na balang araw maging presidente si Trillanes. Ayan, maraming salamat po, uh, Inshari. No, kasi bakit? Si Digong nga, ilang ta- seventy years old, tsaka pa naging presidente. Eh, si Trillanes, ilang taon pa lang yan. Si P B B M nga, ilang taon na naging presidente. seventy na rin yata. seventy ba? Si P B B M, sixty plus. Mm. Di ba? Oh. So, ganun, mga kababayan. Mm-mm. So, yun, yung aking reaksyon ngayon, ha, mga kababayan, no? Actually, hindi ko siya masyadong habaan, no? Actually, ah, ito nga, yung ating ano ngayon, mga kababayan, di ba? Hindi natin masyadong ah, tagalan kasi actually isang oras lang naman. Yun po yung sabi ni Trillanes at ah, sa pagsampa nga niya ng kaso kay Bong Go. Eh, napanood ko nga dito, mga kababayan, yung patungkol sa mga salin-salin, di ba? <clears throat> Yung mga salin ng uh, tawag dito mga politician. Kita nyo si Risa Hontiveros. Ay na, wait lang po ha, mga kababayan. Eh, tignan natin yung uh, kanyang mga salin nila, di ba? Para makita natin, no, kung gaano kayaman si Risa Hontiveros, si Lacson, di ba? Yung mga salin nila. Nandito yun eh, mga kababayan. Ah, wait lang. Actually, yung salin ni Risa yata nasa mga ano na lang ya, na ito, ito, ito. Tignan ninyo, nineteen million.
Pasensya na talaga sa lahat ng nakabili ng Lutein Gummies sa halagang isang libo dalawang
Mm.
Pinangunahan ni Senador Risa Hontiveros ang S A L N reveal ng mga senador bilang pagpapakita ng full transparency.
Mm. Mm.
Sangayon ito sa memorandum ni Ombudsman Boying Remulla sa gitna pa rin ng lumalawak na isyu ng korupsyon sa maanumalyang flood control projects. Narito ang agenda report ni Hannah T.
Mm.
S A L N Reveal. Isinapubliko na ni Senator Risa Hontiveros ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth sa taong twenty twenty-four.
Mm.
May declared total assets si Hontiveros na nineteen point eight eight million, liabilities worth eight hundred ninety-seven thousand eight hundred forty at net worth na eighteen point nine nine million.
Mm.
Tatlong residential properties ang na-acquire ng senadora na nagkakahalagang eight point seven million in total. At meron siyang personal items gaya ng cash deposits, mga sasakyang gaya ng Innova at Fortuner, at equity na naka-installment.
Mm.
May five hundred fifty thousand peso worth of furnitures and appliances din ang senadora at jewelries and books na nasa parehong amount.
Mm. Mm.
Pagdating sa business interest at financial connections, stockholder siya ng dive resort na Planet Dive Incorporated, member ng isang rural bank sa Nueva Ecija, at direktor ng wholesale trade na La Luna Corporation.
Mm. Mm.
Una nang ipinanawagan ni Hontiveros ang pagpapaigting sa public access sa S A L N ng mga opisyal, lalo na't galit ang publiko sa korupsyon ng gobyerno.
'Di ba? Ganyan dapat. Ah? Ganyan dapat. Ito yung dapat maging presidente. Ah? Lahat. Ultimo mga <laughs> appliances, mga sopa, ultimo alahas, ultimo libro. Kita nyo yan? Ah? Saan ka maki- si Sara kaya yan? Hindi niya kaya yan. Sabi ko sa inyo mga kababayan, sabi nga ni Imee, totoo kaya? Yun lang. <laughs> Di ba? Yan dapat. Ganyan ka-transparent. Di ba?